Nay, Nay. Happy birthday, Nay, Nay. Happy birthday. Happy. Oy, abangan niyo po yung ano niya, commercial niya. Ba't ganyan ang itsura? Anong klaseng ano na naman ngayon, na? Bagay mo pala, ate. Ganda buhay. Nandito na po kami sa Arayat. Meron kayang sasalubong?
Maraming salamat sa pag-iingat, syempre.
Siyempre po. Ayun.
Praise God.
Si Nene pala walang sasalubong.
Miss si Mama?
Nagtatawag. Eh, sabi niya, Mama!
Miss mo si Mama?
Uy, tatalon na! Tatalon na! Tatalon na! Ay, Papa?
Ha?
Ha?
Si Papa?
Sino yan? Ay! Ay, kiss ni Papa. Ay, abang na abang naman. Ay. <laughs> Si Mama? Mama! Ba? Tara, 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 tara. Cheese! <laughs> Halika! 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 Ba!
Papa, binili kita ng super langka.
Wait lang. Hello ulit. Ay, <laughs> si Dodo umiiyak. Bagong gising. Si Nene din, bagong gising. Nagising si Nene dahil kay Kuya. Ay! Karga ko siya. Tapos pagkakita niya kay Papa niya, talon, tumalon kay Papa niya. Ah, ngipin-ngipin. Ah, way gilagid ka no, Nay. Nay, saan ang ngipin mo? Patingin? Patingin ng ngipin ng bata. Ay, hindi nakatingin. Nay, Nay.
Tinitingnan niya si Lolo niya. Busy si Lolo.
Nay?
Nagdidilig si Lolo.
Nasaan ang ngipin ni Nay, Nay? Nasaan? <laughs> Oh.
Ito, kaupo, kaupo. Yan, oh.
Ba. Bababa yan. Oh, oh, oh.
Ay, ay, ay.
Oh, magpipilit bumaba.
Bakit?
Oh.
Hindi ka pa pwedeng maba. Dito lang, sit lang dyan, sit lang.
Ba. <laughs>
Pag naglalakad ka na, pwede ka na bumaba.
Lakad ka na, Nay. Pwede na. Ay, ba't may bote dun? Bote ng Coke ni Papa yan. Mga ba pong nagdidilig siya, meron po siyang Coke. Naubos niya na, kaya siguro nahulog. <laughs> Oh, pwede na siyang ano, kuning model ng Coke. Sponsoran niyo daw po si Papa Yam ng Coke po.
Pwede hindi natin, hindi ko napapansin, ang laki na ng mga talisay, ano?
Shade na sila. Tignan niyo nung na-trim, gumanda naman. Pero, Gumanda nung na-trim, no? Nag-green.
Linis.
Ha?
Okay na yan, ha? Every 3 months.
Hindi.
Napapano ka.
Eto, 3 months malago na to.
Ayun, tatag-ulan pa, kakapal yan. Mabilis lang naman i-grass cutter.
Wala naman tayong grass cutter.
Ganda rin pala yung nag-grass cutter na lang siya.
Okay. <laughs> Hindi mo na bubunutin, Papa yan.
Oo.
Kaya lang, yung grass cutter niyan, dapat alam mo yung technique, hindi mo sasagarin.
Tansyado siya.
Oo.
May delivery po kami ngayon na lechon kay Engineer Leslie na ano, overlook ni Kuya Mario yung date. <laughs> Pick up time niya na wala pa siya. Buti malapit lang naman po siya. Ayun, sabi ko, Kuya, ay, Minalin pa.
Saan yun? Di ba saan i-deliver yun? Ha?
Minalin pa.
Ah, Minalin?
Sinabi ko naman sa'yo, Minalin.
Taga saan ba si Engineer Leslie? Akala ko Porac.
Minalin. Porac. Adi mas malayo Porac.
Saan kaya dadaan yun?
Kaso mas traffic sa Minalin.
Ha?
Traffic. Late na yun.
Darating yun mga 6:30. Late siya sa oras.
Basta sabi ko, Kuya, ikaw balang magpaliwanag kay engineer. Kakamiss yung bahay. Mga bata.
Papa.
Hindi ko na na-video kanina si Rowan kasi tumakbo bigla si Chichi. Wala kasing pangtaas si Chichi. Kagagaling niya lang galing school. Hinubad niya yung damit niya dahil ano lang ngayon eh, naka-civilian lang sila dahil nagpa-practice na lang sila ng moving up niya. Ayan na. Rowan! Hi ka daw!
Iyak-iyak na naman si Kuya.
Tuwang-tuwa si Rowan kanina.
Naka-sleep na kanina? Ha?
Saan kayo, agad yung tanong niya, saan kayo nagpunta?
Hindi na umaba yung buhok nito.
Kaya nga eh, alam niyo po bang nagbago yung personality niya nung nagupitan siya, nung nakalbo siya, nag-iba personality niya.
Iba talaga pag kinakalbo na parang nagtatampo. Ha? Naging Black Spider-Man.
<laughs> Naging Black Spider-Man, oo po. Totoo yun, naging Black Spider-Man.
Oo.
<laughs> Patingin.
Pastor Jen.
Dati parang napakabait, gano'n, gano'n. Mabait naman pero nung nagupitan, lumabas yung lahat ng ano, kalokohan. Rowan! Rowan! Tignan niyo. Black Spider-Man ka na? Oo daw.
Ba't nakaganyan ka?
<laughs> Tingnan yung itsura.
Alis ka? Ha? Alis ka?
Mukha lang siyang mabait eh. Kasi tingnan niyo, parang napakaamo ng mukha. Ay, nako.
Ay, ang sarap niya.
Pero napaka, ano niyan, kulit.
O ano yan? Bigay ni ano? Ni Lola eh.
Tita Eds!
<laughs> Ni Lola.
<laughs>
Yeah.
Ayan, shout out po kay Tita Eds.
Gusto ko din yan. Gusto ko din yan, Papa. Ay, lot pa pala to. Masarap yan, Chi.
Tapos nung pauwi na, sabi namin di na sana kami magla-lunch dito na sa bahay.
Oo, buksan.
Kaso yung last kain namin sa Batangas City pa yung almusal.
Masarap yan. Wala ka na naman. Meron din siya yan. Dalawa yan eh.
Anong color ng lalagyan?
Kunin mo, dali.
Wala, tinabi ko na.
Wala si Owen.
Oo, wala na niyan.
Ano? Uy.
Uy.
Kaka.
Ako tika na mga taldot bukas.
Ano ba po?
Tapos nung pauwi, may nadaanan kaming parang ano siya, Chinese restaurant na hindi naman, parang style karinderya, pero ay, hindi siya ano bang tawag doon?
Alin, alin?
Pero mas manyaman. Pero mas manyaman lang yun, kong.
Nagpapaluto ka lang. Anong tawag doon sa dinaanan nating Chinese ano, bebe?
Yung rin, manyaman lang yun.
Usapang ano ba to, duhat?
Masarap yung duwat ngayon, kaya puro na, mas maliit na.
Ah.
Yung doon nga, masarap din eh. Yung doon.
Wala, buto lang yun.
Maliliit.
Kaya lang, puro buto lang.
Kaya nga liliit nga.
Ano kasing tawag dun sa kinainan natin? Hindi naman siya, wala silang menu eh.
Ay, Chinese.
O yung Chinese, oo nga, yung Sima, pag uwi niya, dadalhin daw po namin doon.
Dadaling ko si Madon.
Kasi parang Korean <laughs> store. Chinese store siya. Tapos, pwede kang magpaluto. Masarap yung ano nila, luto.
Hawak mo lang. May tara.
Oy, meron na pala si Dodo eh. Tapos ano lang, mura lang din. Yung in-order namin, wala pang
Uy! Nga!
500 plus. Tapos, masarap. May ano na siya. Ano kasi yung shell na yon?
Talaba.
Ah, talaba yun.
Ay. Mo.
Hindi ko alam anong tawag dun sa soup nila. Pero masarap yung pagkakaluto. Tapos dami. Isang malaking mangkok. Tapos yung fried rice, ang sarap din. Tsaka yung Chinese kikiam na pagkalaki-laki.
Tara ni. Ne, tara.
Na-take out namin yung fried rice at saka yung kikiam kasi ang dami.
Lolo ko yan. Lolo ko yan.
Nay-nay!
Lolo ko yan.
Hi mo si ano, Chi. Galing, Rowan, galing kay ano yan, Lola Eds.
Hmm?
Thank you ka. Thank you kayo kay Lola Eds. Uy, hindi, wala man daw siya eh. Wala ka?
O, sa'yo na.
Oh, thank you ikaw. Thank you po.
Thank you po.
Thank you ka, Rowan. Nene na lang, te. Thank you. Nay, paano mag-thank you si Nene ko?
Oh, ang sarap pala talaga.
Ha?
Ang sarap pala talaga.
<laughs> Naipit.
Ha?
Ang sarap pala talaga.
Ang dami pong naghahanap kay Chichi. Bihira daw po siyang makita.
Grabe, ang stick pala ito, mga kapudi.
Nag-i-school po kasi siya.
Oh, para palang watusi ito.
<laughs> Ay.
Oh, mga kapudi. Oh. Sarap pala talaga.
Paano yung ngiting mabait nga? Ay, sige Kong, thank you. Smile ka nga. Ngiting mabait, Rowan. Rowan. Ngiting mabait dito. Isang ngiting mabait nga dyan. Shh. Isang ngiting mabait. Ay, wala oh. Tignan niyo po oh. Naging Black Spider-Man na.
Oo. Bad talagang ganyan. At pag sinabing ngiting mabait, ngingiti ka.
Ngiting mabait. Tignan ko nga yung ngiting mabait. Ang bait naman oh.
Yun.
<laughs> Mabait ka, Rowan? Mabait ka, be?
Kanina, hindi ka binuksan ng pinto, no?
Ah?
Kanina, doon sa ano. Tulog ako eh. Tinatawag mo ako.
Binuksan ko!
Tapos sabi mo, "Papa, open mo, Papa." Di ba?
Ate, utsan mo to. Mama, utsan mo to. Nene, utsan mo to.
Siya.
Uwian na, please. Nene! Ayusin mo naman upo ni Nene.
Kasi ang likot. May hinintay akong baboy, ha?
Lock mo.
Ha?
Lock mo doon yung room mo.
Mm. Bakit?
Ne.
<laughs> Ang kulit po kasi niya. Papahinga si Nene, katutulog. Eh, ang gulo pag silang dalawa ni Chichi.
Si Jomar, doon lang dadaan sa likod. Eh.
Hindi ko alam.
Oo nga pala, no?
Ayan po si Chichi. Nahanap niyo po yung Chichi.
Andun na si Jomar sa likod dumadaan, ano, Papayang?
<laughs> Good morning po ulit, mga kabebe. Ay, <laughs> tulog pa si Rowan. Maaga po kasi si Chichi ngayon. Chili ka! Chi! Last ano na nila, practice. Ay, nakipag ano pa dun. <laughs> Ang iksi na ng damit niya. Ay, si Nene, oh. Tamang tambay lang si Nene dito. Bunene! Ba! Uy! Uy. Pakita mo yung video natin pag inalis natin yung ngipin mo, no? Ngi ka, ngi. Hindi pa naman ngayon. Ngi. Ganon mo yung ngipin mo. Galaw mo. Malapit na. Sabi niya, ba, wag po muna daw ngayon kasi ano pa siya, graduate pa daw siya. After na, no? Doon natin bunutin.
Saka po may kanyang kilinis kanyan.
Kaya nga lukan niyo
Galaw na galaw na, malapit na yan.
Ito naman po eh, buwan na naman yun. Manalakad ko kung poste ka rin.
Bakit ang ganda mo?
Pero kung nata bitawan na kayo.
Uy! Talikod ka nga. Tignan, pakita natin buhok mo.
Kaya plano pa yung kumbaga. Takal na papagawa. Pabuo na naman yan.
Ba't ganyan naman yung braid mo?
Utang bakante ng butad.
Ang ganda nga ng braid ni Mama. Minamadali ko nga. Tignan nyo, hindi pantay-pantay sa taas.
Pabuo na yung viewing naman eh.
Pwede na yan kasi baby pa naman, no? TikTok ka nga.
Ano kabilis sa kalatsano rin malano?
Wala kaya naman kami kalapati na ito.
No?
Sama gala kasi retan.
Kengkoy.
Sige,
Ay,
Nene ba?
Balo may
pabisita.
Ay, saan ang ngipin ni Nene?
kantilong libo rin.
Nene, saan ang ngipin?
Pati na yung go signal kaya, pakainan na lang.
Big smile on our face. Games to play, songs to sing. We learn about every
Eh, tignan niyo po, may bata nang gising. Eh, eh. Happy days? Sing ka nga, sige, happy days.
happy days with a spell, with your crayons and pencils, drawing numbers, writing numbers, learning our ABCs. We can write our names, spell the long and near. We can see stars so far.
Ano?
Little baby Jesus say, here with Mama and Papa, we are thankful.
Ano? Sing ka din, sing ka din.
Sisili
Ang puso ko'y...
nagdurugo at para sumid.
<laughs>
Ito, baby.
Ayan, kaya tatapos lang po namin mag-shoot ng reels ni Dodo <laughs> tsaka ni Chichi kanina. Abangan niyo po yung mga commercial po nila sa Facebook page. Konti na lang po duhat. Last ano na to, last kuha na lang. Ano ba? <laughs> Magano ka na? Pakita ka dito, halika. Pakita ko face mo. Nasaan si Dodo? Magano ka na, magligo na. Tignan nyo, oh. Oy, abangan nyo po yung ano niya, commercial niya. Ba't ganyan ang itsura? Anong klaseng ano na naman ngayon, na? Bagay mo pala, ate. Ay, <laughs> cute. Si Dodo nasaan? Si Rowan?
Naligo.
Ah, naligo? Sama ka na! Sige na. Pag gano'n, magsiswimming tayo dito pag magaling na si Nene, no? Paswimmingin natin siya. Nagano po kasi kami ngayon, nire-ready na po namin yung mga lulutuin para bukas.
Ang ganda na ng ano ko dito, mga halaman. Tapos si Jomar yung kasakasama ko sa kusina ngayon. Ayan o, tingnan niyo ang aking mga halaman, gumanda na. Meron pa ako doon, hindi ko pa nadiligan kasi bihira lang naman yung diligan.
Diligan talaga ka?
Hindi, okay naman yan. Yung doon kong pag gano'n lang, kahit once a week lang yun, pwede, o kaya twice a week. Pag hindi ka lang ano, pag di ka lang galit. <laughs> Joke lang. Kabiruan ko lang si Kongkong. Tapos, eto, hinihintay kong may mahinog dito. Wala pa din? O baka may nauna na sa akin. Hindi ko sure. Maliit lang naman bunga. Pag nagke-crave ka lang ng bayabas, pwede na yan. Hindi pa hinog. Yung atis, tatanim ko din sana sa ganyan. Kasi malalaki daw bunga nun. Kaso napatransplant na pala ni ka-farmer. Tatanim ko pa naman sana sa pasong malaki. Ganyan. Meron pa akong isa. Masarap din yung atis eh. Pero sabi ni ka-farmer, sabi ko favorite yun ni Ate Ning. <laughs> Yung atis. Sabi niya magpapatanim daw kami sa bundok. Kasi mag-i-start po atang tamnan yung lupa sa bundok. Tapos yun pala, pinakuha ko yung malaking kaldero sa taas. Ayun, si Rizal na naglinis dahil sabi ko, luto kami ng luto ng sauce. Eh, magluto na lang kami ng isahan na malaki, na marami. Tapos, ayun, nag-order ako ng malaking container. Sabi ko, dagdagan namin yung, minsan kasi merong nagpapa-extra sauce, ganun. Sabi ko, dagdagan na lang namin yung sauce namin. Meron naman pong iba pag mga repeat order, hindi na sila nanghihingi ng sauce kasi talagang hindi na daw po kailangan ng sauce. Tapos mas masarap daw talaga pag suka. Pero syempre may halos karamihan naghahanap pa rin naman ng sauce. Kaya ayun. Sabi ko kay ka-farmer, di baling ano, dagdagan na lang namin yung binibigay. Tapos wala nang extra nun. <laughs> Yun na po yun. Todo na, pati bato.
Oh. Mamaya papakuha ko kay Kong dahil, ayun, may naka-reserve akong duhat kina Kuya Gilbert. Bukas, pupunta daw po sila. Sabi ko, "Kuya, last ano na po sa inyo. <laughs> Last batch." Wala na eh. Sayang, di aabutan ni Owama. Di na po aabot to ng June. Hi, kabebe. Ano? Psst. Ay, <laughs> tuwang-tuwa ka sa itsura mo. May kalbo na. Sino yung kalbo? Psst. Psst. Ay! Gilagid mo, kitang-kita, oh. Psst. Oy, oy, oy. Aray ko! Aray ko ni, sakit. Sleepy na. Ba. Psst. Psst. Bye-bye ka na. Bye-bye po, kabebe. Thank you for watching. God bless. Ay! Mama! Chup chup! Ay, kakanta si Nene. Ang galing niya. Singer yan. <laughs> Kakanta po siya. Kaya tignan niyo. Happy birthday, Nene. Happy birthday, Nene. Happy birthday. Happy birthday. Sing ka. Happy birthday, Buneney. Ha? Eh? Happy birthday, Nene. Happy birthday, Nene. <laughs> Happy birthday. Happy birthday. <laughs> Ba. Sino yung puro gilagid na bata? Uy! Tingnan niyo ang aking tupi. Ang dami na naman. Ay! Happy birthday, Nene! Mister, tutulog na po siya. Matutulog na. Mwah!